Yo, what's up? Kusinerong maglulupa. At dahil nga rest day pa natin, dahil nga close yung Find Me Cafe, so syempre dito muna tayo sa bahay para mag-asikaso ng ating mga anak. Dahil nga pag rest day lang natin sila naasikaso, so syempre babawi tayo. At so dito nga hinahanap ko na yung pinrep ko kagabi na lulutuin para pangbaon at ulam na rin naming tanghalian. So 4:30 na nga to ng madaling araw. Ayan nga yung mga pinrep ko. So sinigang nga yan na liempo. Yan nga yung lulutuin ko ngayong umaga. Baon na rin ng aking anak na si Nicole. At so dito nga hinahanap ko na yung pork na pinrep ko kagabi. So <laughs> hindi ko nga makita. Kasi ang alam ko nilagay ko lang sa chiller. At chinek ko na nga rin dito sa freezer, wala din naman. At so nagtataka ako kung saan ko nailagay. At so ayun, bumalik nga ulit ako sa chiller. Chinek ko ulit kung saan siya nakalagay. Hindi ko talaga siya makita. Nagtataka lang ako kung saan ko siya nilagay. Kasi ang alam ko nasa baba lang siya ng chiller. At so pero nandoon nga yan sa taas ng chiller. So meron naglipat. Hindi ko lang alam kung sino ang naglipat ng meat na to. At so nung nakita ko na nga, syempre ayan na nga. Dahil nga lulutuin ko na yan, malinis na nga rin yan. At so habang nagluluto nga ako dyan, eh sinabay ko na nga rin yung pagpapakulo ng mga tubig mainit dahil nga napakalamig dito sa amin. Dito nga yan sa Cavite, 13 Martires. Tapos sinabayan pa nga ng malakas na ulan at yon. So lalo na nga lumamig at sobrang lamig pa rin. Biruin mo madaling araw na, grabe pa rin yung lamig. Kala mo nasa Baguio ka nga sa lamig dito. Dahil nga malapit lang kami sa Tagaytay at mabundok rin dito. Kaya ganun kalamig dito sa 13 Martires, Cavite. At ayun nga, si Mrs. naman ay nag-asikaso na ng mga tubigan ng aking mga anak, syempre, at bibili na nga siya dyan ng aalmusalin. So bibili lang siya sa tindahan saglit. Dahil nga mamaya ay may pasok na nga rin siya, 10 a.m. nga ang pasok niya, kaya maaga na rin siya nagising. So dalawa nga kami nag-asikaso dito sa aming mga anak. At eto nga si JR ayaw pang maligo. Anong oras na, mag-aalas 6 na, papasok na naman to ng late. Yung dalawa nga ay nakaprepare na at nakaligo na, nag-aalmusal na nga rin. Pero mamaya-maya maliligo na rin naman yan. So hinahayaan lang namin siya kasi baka mamaya tupakin pa at sumpungin. So mamaya-maya magpapaligo na rin siya. At so ayun na nga, hinatid na nga namin dito si JR. So malapit nga lang school niya dito sa amin. Ilang lakad nga lang ay nasa school na siya. At pagkatapos nga namin siya hinatid, syempre mag-aalmusal na muna nga kami.
Dahil nga 10 a.m. ay may pasok na siya, so dito na nga lang din siya nag-work dito nga sa may Gentry Cavite, nalipat na nga siya dito. So 10 a.m. nga ang pasok niya, syempre matutulog pa nga yan after namin kumain. At so ang gagawin ko ay magliligpit na lang muna nga ako dito mamaya maya. So syempre matutulog din ako mamaya after ko magligpit at maglaba ng mga kailangan pang laban. Ayun lang. So, salamat sa panonood. Good morning sa lahat. Please follow my FB page, Kusinerong Maglulupa. Thank you.